Ito, galing po ako ng lamayan. Kararating ko lang dito sa amin. Magkakatubig na, may sasahod na ako ng tubig. Tumutulo na eh. Ngayon, nakaso, nakaano na sa batya. Iipon na ako. Ako mag-ipon, magdadart muna ako. <laughs> Pagpasok na ako ng isang balde. Hmm. Kapag tatlo na ako na isa. Kaya ako nalalambot sa antok. Pag nakahiga naman, di na matulog. Halo ang, ang pagod, dami trabaho kanina. Ginawa. Hmm. Nagdadart muna po ako eh. Uh, dadart. <laughs> Gaba pati ng tubig. Habang nagabang, nagdadart muna ako. Eh, kung may kinausap ako, may nagtanong sa akin. Kararating, kararating lang din nila. Muntik na maano, bulsa siya. Ipon, ipon no. Hmm. Lapit sa Christmas light ako rito, hindi ko lang muna inano. Hmm. Sana ako nagpapasko kakabit ko. Hmm. Baka magkalagot-lagot eh, kaya hindi ko muna kakabit. Pinatay ko muna. Yo, kakadluan ko na ito, patay na. Kakadlo na ako ng tubig. Salamat po.
Titiliman na yan. Kakadala ko ng tubig. Tubig.